Taliwas sa panawagan ni President Marcos na paunlarin ang lupang sakahan at tugunan ng pagkakaroon ng food security. Subalit, sa bahaging ito ng Sitio Siwang, Barangay San Juan, Taytay Rizal, ang dating sakahan na ito ay pinatag na at binakuran ng land developer na tinatawag nilang Peace Be With You. Ang bahagi ng lupaing ito ay tinuturing na bahagi ng eighteen point five elevation na saklaw ng Laguna Lake Development Authority. Nangangahulugan nito na kung panahon ng tag-ulan ay sakop ng lawa ng Laguna at kung tag-araw naman ay lumilitaw ang lupa na siyang tinataniman ng mga magsasaka. Ang sakahan din na ito ang siyang pinagkunan ng mahigit sa isang daang kaban ng bigas na isinuporta ng lokal na pamahalaan ng Taytay noong panahon ng COVID nineteen.
Nakapa, noong panahon ng pandemic, ang aming pong mahal na mayor, ang dating ma, dating mayor ay na, na binili, bumi, binili po bilang tulong po sa mga magsasaka. Binayaran po yung aming mga palay, ah, ng aming mga bigas para ipagkaloob doon sa mga kababayan namin na, na, na nangangailangan ng, ng ayuda.
Bilang pagkilala ng nasyonal na pamahalaan sa mahalagang papel ng mga magsasaka ng Sitio Siwang, napagkalooban sila ng D O S T ng pang-ani ng palay at kiskisan. Subalit, tila ang mga kagamitang ito ay magiging dekorasyon na lamang matapos na sakupin at bakuran ng developer na Peace Be With You ang lugar dahil pinalalabas nito na may titulo na sa kanila ang nasabing lupain.
Kami po ay humingi ng, uh, ng gilingan sa Department of uh, D O S T po. Uh, umiling po kami na bigyan kami ng, ng, uh, ng gilingan at iyon po ay ipinagkaloob sa amin dahil nakita naman nila yung aming pangangailangan at noong maibigay sa amin yung gilingan na yun, nakaramdam po kami ng uh, siyempre yung tuwa at talagang nagbago po ang, ang aming pamumuhay. Sa ngayon po, yung aming mga kasamahan na may istruktura dito, may bahay na tinitirhan na dati masaya silang nag, uh, kapiling nila ang kanilang mga anak. Ngayon po ay nauwi sa uh, marahas dahil kinulong na po kami ng, uh, ng investor, hindi na makalabas. Yung mga senior citizen namin ay natatakot na, natutulog na sa kalye kasi minsan hindi makapasok sa kanilang lupang, sa kanilang tahanan.
Maging ang ginagawang pagbabakod umano ay wala namang kaukulang permiso mula sa lokal na pamahalaan na nagsisilbi umanong mga pipi at bingi sa karaingan ng mga magsasaka. Dahil rin sa ginawang pagbabakod, ang mga magsasaka ay pinagbabawalan na rin na makapasok sa lugar at maging sa kanilang mga tahanan.
Kaya nga't nananawagan sila sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan, lalo't higit kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na tulungan sila sa kanilang mga problema.
Ang pinakapanawagan namin talaga na magsasaka ay mabigyan kami ng pansin dito na nauubos na pati ang tinitirhan namin bahay, lalo na sa Pangulong Bongbong Marcos, na ang priority ay ang mga magsasaka sa kanyang bansa, na ito'y may pagpatuloy at mapagkuhanan pa ng mga pagkain dahil ang mga magsasaka dito ay nauubos na, pati pa mga mangingisda, inuubos nila kuha yung Laguna Lake na hindi naman dapat.
Felix Tambongko, The Observer News.